Ayan. Magandang hapon mga kabuko. Ako po itong muli, si Boy Buko Vlogs, at andito ako ngayon sa New York Street, Cubao, sa kanto ng Annapolis. Muli kong nakita si tatay, yung security guard sa gabi na nangangalakal sa araw, si Tatay George Valiente. Binigyan natin siya ng palamig. Tay, kumusta ka na? Kumusta ngayon ang hanap buhay mo? Ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Ay talagang mahirap talaga ngayon, lalo na pamahal na pamahal yung mga bilihin, di ba? Oh. Si tatay, napakasipag ni tatay. May mga anak siyang pinag-aaral. Tapos security guard siya sa araw pero sa gabi ay security guard siya sa gabi pero sa araw nangangalakal siya. Sobrang sipag ni tatay. Sana may makatulong sa kay tatay. Gawa ng hirap din po ang kanyang kalagayan. May mga anak pa siyang pinaparal. Ilan nga ang anak mo, tay?
Apat.
Nag-aaral lahat.
Ay, oo, nag-aaral.
Oo. Ayan tatay, mainit doon sa pwesto ko. Ayan po, dito lang tayo sa ano. Ikinover ko lang po sa inyo si Tatay George Valiente na dati ko na rin siya naging content sa aking pagbablog. Kaya lang po, ay siyempre, sa hirap din ng buhay, wala rin naman po akong maibigay sa kanya na salapi, kundi dahil sa mainit ang panahon, na binigyan natin siya ng malamig na buko at na sana po ay maibsan ang kanyang uhaw, lalong-lalo na sa araw-araw niyang dinaranas na pangangalakal. Sana po kung sino man po ang may gininto ang puso dyan na maaring matulungan natin si Tatay George dahil po sa kanyang kalagayan na hirap sa buhay. Ayan, nakikita nyo ito yung ngayon araw lang to tayo na mo kalakal.
Araw-araw.
Oh, hindi, ngayon lang to na ano.
Oo.
Sa dito ka lang, di ba? Nakikita kita Cubao, tapos dito.
Oo. Cubao, umiikot.
Opo. Ayan. Sana po may makatulong kay tatay, security siya sa araw, kaya lang po ay sa gabi. Kaya lang po mahina rin daw po ang sahod sa kanya gawa ng wala pa yata sa minimum tay, di ba?
Oo, wala pa.
Magkano po ang arawan mo po doon sa arawan?
Nasa ano lang,
Ano po?
5,000 lang.
Isang buwan?
Hindi. Mga 8 8.
Sa isang buwan.
Oo.
Kunti nga lang. Sa ngayon, eh, yung 200, hindi nakakasya yan sa isang araw.
8. Oo.
Lalo't may pamilya, may mga anak kayo. Ayan po. Ano ko lang sa inyo si tatay na ano, masipag at nagsisikap man sana na maiahon ang pamilya niya sa kahirapan. Kaya lang, yun lang din, ang security lang din ang inabot niya. Tapos ano din naman siya, nangangalakal, pero hindi sapat. Ang kalakal ngayon, mura na lang. Magkano lang ang karton ngayon? 3 piso yata.
Oo.
Isang kilo. Yung plastic, eh buti kung makarami sa dami nyo rin na nangangalakal, di po ba? Opo. Ayan po, sana po may makatulong at may makapansin kay tatay na sa hirap niyang kalagayan. Kaya naman po ako nananawagan sa inyo sa may mga butihing puso dyan. Pinaagi sa aking munting channel kung makatulong kayo at iaabot ko naman po kay tatay at ating i-live video po. Marami pong salamat sa patuloy na pagsubaybay. Shout out lang sa aking mga legit na subscriber. Hindi ko na po pangangalanan at marami pong salamat. Hanggang sa muli, magandang umaga po. Ako po ito si Boy Buko Vlogs. Mag-ingat lang po tayo parati at palaging uminom ng maraming tubig. Salamat po. Thank you for watching.